Alright, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Welcome po sa ating channel, Cordovez Butingting. Sa lahat ng mga viewers na gusto matutong mag-DIY o kaya naman gusto lang magkaroon ng idea tungkol sa mga bagay na pwede pang pakinabangan tulad nitong electric fan. Ang channel na ito ay makakatulong sa inyo. Hindi lahat ay nagsishare ng libreng kaalaman, kaya pakishare na lang po ang ating channel sa iba at ang mga video natin. Marami pong salamat. Mayroon tayong limang electric fan to mga butingting, no? Na ating gagawin. O dalawang Pro Max at saka isang Gold Horse, no? Muntik na maging Red Horse. At saka isang Q1 na box fan. Yan. Itong isa, ito yung ginawa natin nakaraang linggo. Siguro mga 2 linggo na itong nakalipas. So, binalik dahil daw hindi naman daw gumagana. Yan. Testing natin uli. Saksak natin. So, wala. Walang ugong. Yun, wala kang maririnig mga kabutingting. So, ganun pa rin. So, ito, ang problema dati, pumutok yung thermal fuse. So, ngayon, sa tingin ko, pumutok uli. Sa gabing ito mga kabutingting, ang ating topic ay bakit pumuputok yung thermal fuse. So, ano ang dahilan bakit pumuputok ang thermal fuse? No? So, 2 linggo lang. No? Sa tingin ko, 2 linggo lang siya. Okay, patay muna natin. <clears throat> So, yun ang ating titingnan ngayon mga kabutingting. I-share ko sa inyo kung ano mga posible dahilan kung bakit pumuputok ang thermal fuse. So, una-una dyan, yung shafting. Pag ito ay matigas, maganit, kailangan mo na yung palitan. Then, pagkatapos ng palitan to, kailangan yung bushing niya ay isasama din natin. Mga kabutingting, ito, yung bushing niya. Yan. Kailangan, pag nagpalit ka ng shafting, automatic, palit ka rin ng bushing. Okay? So, dito, sa kanyang sitwasyon ngayon, okay ang shafting. Wala tayong nakikitang problema. Next tayo sa pangalawang possible na may problema. Kapasitor. Tinicheck ko mga kabutingting, yung kanyang kapasitor, mahina na. Kaya isa yun sa dahilan kung bakit pumuputok ang thermal fuse. Kasi pagka once na mahina na itong kapasitor mga kabutingting, hindi na makapag-build ng current doon sa windings natin. Kaya ang windings natin umiinit. So yun po yun ang possible na dahilan mga kabutingting kung bakit pumuputok yung thermal fuse. Ngayon, na-test ko yung kanyang kapasitor ay mahina na. So ngayon, paano ko tinitest ito mga kabutingting? So kung mayroon kayong ganito, Analog tester, pwede nyo i-test yan. Ngayon, kung wala naman kayong analog tester, meron akong isi-share sa inyo mga kabuting-ting, technique kung paano mag-test ng kapasitor. Okay? Hawak ako sa camera, Dave. Papakita ko lang para makita nila. <coughs> Dito mayroon tayong mga kapasitor na bago mga kabuting-ting. Ito, bago to. Yan na. Bago yan. Ganyan, ganyan. Dito tayo. So ngayon mga kabutingting, mag-test tayo ng lumang kapasitor. Ito, hindi na gumagana to. So, ito 1.5. So i-test natin to dito. Ayan mga kabutingting ha. Ito yung outlet. So ganito ang pag-test mga kabutingting. Huwag nyo itong ibabad sa kuryente. Parang ano lang, pakagat lang. Ito kung wala kayong ano ha, wala kayong analog tester. Ganyan. Lagay nyo yung isa dun sa kabilang linya. Pagkatapos yung isa, idikit nyo sa kabila. Ayan o. Yan. Pagkatapos, i-test nyo mga kabutingting. Oh. Mahina. Mahina yung mahina. So ito, ibig sabihin nito, sira na yung kapasitor. So dito lahat yan, puro mga sira na yan dito. Yan o. Ito, testing natin ulit. Puro mga sira ito mga kabutingting ha, tinatabi ko lang. Kita mo may ilaw-ilaw. Testing natin mga kabutingting. Oh, wala na. Wala nang spark. Ngayon mga kabutingting, ito yung bago. So testing natin. Ganyan. Yung mga, oh, lakas. Ngayon, testing natin. Oh, yan mga kabutingting. Ganun ang pag-testing ng kapasitor. Pag-test mo ito. Oh, lakas. So, ibig sabihin nito, good pa. So, yun mga kabutingting. May nakuha na kayong ideya ha. So, ngayon, makita ko dito na ang kapasitor niya ay mahina na. Kaya pinalitan ko, yan, oh, nakaabang na. Oh. Mga kabutingting, nakaabang na yung kapasitor. Yan. Kinabit ko na. So ngayon, ang ginawa ko para gumana to, dahil hindi na ako magpapalit ng thermal fuse dahil pumuputok lang, ang ginawa ko, dina-jumper ko na mga kabutingting. Ayun, oh. So alam niyo naman siguro kung paano ma-jumper to. Ginawa ko, hinanap ko yung linya dito. Ayan, yung hindi dumaan sa switch. Ito, yung brown. Hindi dumaan sa switch yan, wag yan. Ito, yung puti. Itong binaybay ko dito, papunta sa motor. Tapos, hiniwaan ko lang. Hinanap ko yung puti. Diyan ako nagja-jump, tapos dito sa kapasitor. So ngayon, ang pag-connect nito mga kabutingting sa kapasitor, ganito.
Ito mga kabutingting, paano ba natin ito i-wiring? So itong dia-jump natin, ikabit natin sa kabilang linya. Ito yung mga kapasitor mga kabutingting. So yung itim, dito mo ikabit yung itim sa may kung saan ka nagja-jumper. Yun na, yung mga kapasitor na may kulay ha. Mayroon kasi iba, walang kulay. Pare-parehas, pula-pula, ganon. Ito mayroong kulay. So ngayon, tandaan nyo, yung itim dito yan. Okay? So bago natin i-connect, maglagay tayo ng shrinkable tube. Yan, para hindi tayo maglagay ng electrical tape. So yun, yung itim dito sa may kung saan mayroong jumper. Tapos yung pula dito sa isa. Okay? Ngayon, kung halimbawa baliktad yung hangin, pagpalitin nyo lang to. Yung dalawa. Yun lang, halimbawa lang ha, kung hindi. So ngayon, okay na, naikabit na natin, no. Yan, makikita niyo naman siguro, no. Ayan, no. So bago natin yan i-close, kailangan natin matesting. Okay? Gamit tayo ng ilisi. Tapos, saksak. <coughs> Number 1. <coughs> Okay. Tama yung kanyang posisyon. Number 1 pa lang yan. Number 2. Number 3. Okay. So, ganun ang pag-troubleshoot niya. Kailangan nyo i-check yung shafting, bushing, at yung kapasitor. So, yun mga kabutingting. Testing natin. Number 1. <coughs> Ikot na. Number 1. Okay na. Naayos na natin to. So next natin yung isa. Yan o, kakambal niya. Ganun din, Pro Max din. Yan. Tapos yung Q1 na box fan. Yan. Yun ang next natin. So dalawa na lang. Dalawa na lang ating gagawin.